Ito na naman guys, trabaho-trabaho na naman tayo. Ay atin na naman asikasuhin ang ating mga batutang puppies. <laughs> Ako'y magluluto na sa kanilang, magpre-prepare na ako ng kanilang pagkain hapunan guys. Ito yung kanilang ulam. Tingnan nyo guys, oh. Yan. Pagkain lang nila yan guys, ng aking mga batutang mga alaga kong puppies. Ayan. Ang lalaki ng manok, di ba? Ayan, manok. Manok ang kanilang ulam ngayon. At saka ampalaya. At saka carrots. Ayan na, i-prepare ko na guys. Ayan. Lagyan na natin ng tubig. Ay, bayan, nagkagarong pula na. <laughs> Ayan, ayan. Wala yan siyang guys, ano. Walang ano yan. Wala siyang timpla. Laga lang yan. Ayan. Ating babalatan na ang kanilang carrots, tsaka ampalaya. Ayan na guys, nilagay ko na ang carrots. Ayan. Tsaka ampalaya, andito na rin. Paborito nila yan guys. Yung ampalaya, di ba mapait yan? Ay, gustong gusto ng mga alaga ko yan na aso. Yan yung paborit nila. Mga alaga kong puppies. Ampalaya. Ayan. Ilaga ko lang yan guys. Walang timpla yan. Dalawang kainan nila yan. Bukas na umaga tsaka ngayon. Guys, oh, naglaga ako guys ng banaba. <laughs> Kalalaga ko lang, ang init pa. Naglaga ako ng banaba guys. Iniinom ko yan. Yan ang ginagawa kong tubig para sa UTI ko. Yan, kasi marami palang ano, banaba doon sa baba, doon sa iniikutan ko doon sa kondo, sa baba, doon sa garden, sa lobby. Marami pala doon ano, banaba guys. Kaya nanguha kanina yung kaibigan ko doon ng mga janitor. Ayun, binigyan ako, sabi niya, "Ate, ito yung silbing tubig mo. Gagaling yung UTI mo." Kahit hindi na masakit, o, iinom pa rin ako guys kasi okay naman ako, wala na akong UTI. Na ano na, pa-check up na ako, natanggal na sa gamot. Eh, pabalik-balik yan eh, kaya, ayan.
Naglaga ako, iinumin ko silbing tubig. Ayan na oh. Pinapalamig ko lang guys kasi mainit pa. Ayan. Gawin natin tsaa, tubig sa banaba. Yan. Diba? Oh, yan. Sisindihan ko na yung kalan. Okay. Thank you for watching guys. Salamat, salamat sa inyong panonood sa aking mga videos at saka hindi nag-skip. Thank you, thank you so much. Ako rin, pag ako rin nagdumadalaw sa inyong mga kubo, hindi rin ako nag-i-skip. Thank you, thank you sa mga kawaiti friends ko, tsaka sa mga silent viewers ko. Thank you so much. Bye-bye guys. Salamat, salamat.